So, ayan na guys, dito na po tayo sa kapirasong to hanggang mamayang hapon eh, tapos na po yan. Uh, break time po sila ngayon mga idol. Update lang po ulit tayo sa ating mga pinagagawa mga idol ha. Uh, yung isang mason natin tsaka isang laborer nandun na sa kwarto nung ano ko, doon na sila nagpi-finishing guys. So, mamaya update ko kayo doon. So ayan, update ulit tayo guys. Ayan, napalitadahan guys, hanggang baba na. Yung sa taas, ayun, kaprasong kapraso na lang siya guys na natitira dito sa ating fire road. Hopefully matapos na to para lahat sila doon na sa kwarto, sa second floor mag-finishing guys. So, ayan, thanks for watching. Uh, hintay-hintay lang po tayo sa mga upload ni Kuya Lars ano. So muli po, shoutout po sa inyo lahat. Ah po pala guys, ito yung aking doggy doggy. Si Charlie, Charlie! Dito ka lang Charlie. Uh, ayan na yung sa kwarto natin. Ah, si Kawili lang yung gumagawa rito. Ang kapal ng palitada. Hindi mapura kasi matagal matuyo yung ating halo. Ayan. So, nag-wiring po tayo rito guys. Naglagay tayo ng mga dadaanan ng kuryente guys. Yung mga saksakan. So, ayan, naglagay din po ako doon. Papunta sa terrace guys. Ayan. Abang na po tayo para pag papalitada lang dito, okay na po tayo. Ayan. Update, update lang tayo mga idol ha. So, ayan guys, nandito po tayo sa garahe, no? Na nakatambak po yung ating mga materyales dito eh. Uh, magulo yung garahe po natin mga idol. Nasa labas yung dalawang car ko. Uh, yung motor na lang nandito kasi nilagyan nga natin ng gamit, ano? Ayan siya guys, oh. Ang ating mga semento. Ito na po yung mga tayo, ano natin, tile adhesive heavy duty, ano? Ayan, nakita nyo ba guys? Ayan din yung mga pinamili namin kahapon. Ito yung tawag dito, lavatory. Ito yung ating inidoro guys, nakabalot pa yung ano to, bring out the color of a tile, yung grout. So ito yung ating mga tiles na gagamitin sa second floor guys. Ayan, oh.
Sa family room po, sa C R, saka sa kwarto po ni Bunso. Ayan guys, nakakita nyo. Ang gulo po dito sa ating garahe. So ayan po yung ating mga pang-plumbing. Naka-ready na po siya guys. So ayan. Hello? <laughs> So ayan na guys ha. Uh, muli po, update lang po si Kuya Lars. Uh, ayan na guys, yung nagawa ngayong araw na to. Napalitadahan na po ito. Ayan, may puro na. So yung sa taas bukas. Ayan, sa room. So, bukas, finish na po lahat yung isang side na to.